Inom ko siguro ng ano, mefenamic.
Kakainom nyo na mefenamic? Hindi, ganito yan. Nasisira na talaga yung ano nyo.
Mm.
Yung meniscus nyo, yung tuhod nyo. Tawag dyan, severe osteoarthritis. Ngayon, syempre, pinipilit natin tumayo, lumakad. Kahit alam naman nating masakit, syempre, gusto nating tumayo eh.
Mm.
Ngayon, ito ang example ko palagi niyan, di ba si Erap? Di ba?
Oo.
Napakayaman nun, pero pag naglakad,
Oo.
ganun din yan sa inyo, tay. Ang mawawala lang dyan, yung pain. Pero hindi ko na maibabalik yun. Mapudpud na kasi yung tinatawag.
Ito yung ano ko ito.
Hindi yan?
Hindi.
Ba't parang ano kayo, masakit yung lakad nyo?
Okay lang.
Okay lang yan, kahit nakaganon kayo.
Mm.
Sabi ko nga sa inyo, kasi akala ko yun ang problema eh, gaganon-ganon kayo eh.
<laughs>
Pero ang problema nyo, Joe, eh, hindi nyo kasi agad sinabi, napansin ko kasi. Diba, yung lakad naman natin, hindi maganda eh. Akala ko yun ang iniinda nyo eh. Pero yun nga, mawawala yung sakit niyan, pero hindi mo na natin maibabalik yun.
Oo, di na.
Hindi na maibabalik yun. Pero dyan, yun ang problema dyan.
Ito.
Ganun ka? Ah. Yan, masakit? Okay, Sara. Wala na palang matamaan eh. Kaunti na lang. Sige, Sara. Ano ba nangyari sa inyo?
Yung pagkain ko din.
Pagkain mo. Sumasakit ngayon dito mo. Si palit kayo tayo ng upuan. Barbecue, sumakit dito. Baka sa ngipin.
Hindi po.
Sigurado ka. Dito ba sumasakit?
Hindi ito. Ito.
Ito. Ito. Okay. Kasi, pag sa ngipin, mas mababa dyan dito.
Oo.
Pero kung hindi sa ngipin, dito tayo sa bagang. Ay sa ano, sa bagang, sa... Ano tawag doon? Panga. Nga nga. Sara. Okay, sige. Nga nga. Dandan, sara. Sara. Sige, nga nga. Dandan, sara. Isa pa, nga nga. Dandan, sara, sara, sara. Ganito, tayo. A, A, ay, ay, A, A, hindi pa ganito. A, okay, A, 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 sara. Okay. Sige, ngangang diretso. Sara. Isa pa, ngangang diretso. Sara. Sige, nga. Dandan, sara. Okay, last na. Nga nga, wag yung tigasan. Sige, nga nga. Dandan, sara. Sara.
I just wanna say that I'm perfect. Sige nga. Sara. Sakit pa? Wala na. Hmm? Ah? Sara. Oh. Sakit? Wala.
Hindi na ano.
Di na. Okay. Sige, isa pa nga nga. Ah? Sara. Oh, kaya na. Oh, isa pa. Tay. Okay na? Ha? Sige. Para hindi na tayo babalik-balik. Okay na. Tay. Hindi ako narinig. Narinig niyo ako, Tay?
Ha?
Narinig niyo ako? Hmm. Ah. Sara. Oh. Masakit? Wala. Hmm.
Ano, wala.
Wala na. Yun, okay na. Akala ko kasi. Akala ko hindi niyo ako naririnig eh.
Kinakabahan ako.
Tapos na! Ngayon pa kayo kinabahan.
Nervyos pala.
Tapos na.
<laughs> Kinakabahan ako sir. Kanina pa ako kinakabahan.
Wala na eh. Tapos na eh.
Kaya pala ayaw niyang tumayo doon tawag tawag eh.
<laughs> Kung kaya, kaya pala hindi sumasagot.
Pasok po.
Sobrang nervous. Tapos na eh. Yun na yun eh. <laughs> Mabilis lang naman yan. Huwag ka dito, syempre, pag first time nyo nagpahawak ng...
Salamin ko sir.
Ayun na yun, yun.
Oh, yun.
Pag first time nyo na punta dito, pangkaraniwan na yung kakabahan kayo. Pero hindi nyo napansin, tapos na. Wala na kayong dapat ikaba. Tapos na. Okay, oh. Okay na. Oh, thank you.
Sabi,
<laughs> Kaya pala hindi kumikilos. Isumasutay, oh na. Yung pala na, parang na-stuck up.
kanina pa ako nung kinakabahan eh.
<laughs> Sige.
Ngayon lang kasi ako eh.
Okay lang yun. Ayan mahalaga.
Salamat.
Okay, sige.
Ingat po.
Naiyak.